Ay, malaki na, malaki na. <laughs>
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po mga kachamba, idol, guys. Alam niyo na po kung nasaan na kami dito. Ako. Andito po kami sa Barangay Cupang, Laguna Lake po to. Ito po. Ayan. Ayun nga pala si Kachoy. Ayun pala si Kachoy, yun. Si Roadchoy Fishing Adventure, yun po. Dalawa lang po kami dito, katsaka po ito si Sir. Sir, ano po pangalan niyo, Sir?
Ronnie
Ronnie po, Ronnie.
Camacho.
Ronnie Camacho. Ogi.
Paul.
Si Paul.
Kaka-jackpot tayo rito sigurado.
Sana, maka-jackpot tayo. Magandang umaga po. Ito po guys. Nakapwesto na po tayo. First cut, first ano pa lang mo to. Unang hagis pa lang. Kaya po, titry po natin kung meron po. Maaga pa naman oh eh. Alas 9:30. Magsha-shoutout po tayo. Kahapon po, ngayon pa lang ako makapag-shoutout dahil kahapon po sobrang pagod po natin sa layo po ng nilakad mo dun sa Barangay Cupang, Muntinlupa.
Nanguha ka pa, Kachay, nanguha ka pa ng ano, pain? Nanguha ka pa?
Kaya ngayon lang po ako makapag-shoutout. Shoutout po kay Master Ronnie Camacho.
Ah.
Shoutout po sa inyo and kay Paul. Shoutout po. Shoutout po kay Eduardo De Guzman, Migs TV, Bitoy Vlog Official, Albaran Fish Hunter. Shoutout po. Ka Nestor Adventure, shoutout. Shoutout po kay Coach ATV, Philip Robles, shoutout. Shoutout po kay Ronnie Mortel, Delmar Dumagit, at kay Michael Bora. Andyan po sila ngayon sa Manila Bay. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Ed Vlog Mo. Shoutout. Kay Aris Happy Fishing, shoutout. Enjoy TV, shoutout. Kay Master Altom Channel, shoutout po. Rolando Romeo Maluntag, shoutout. Romeo Esman, shoutout po. Shoutout sa inyo. At shoutout po sa kaibigan natin dyan, siya iniiwan ko po. Andyan po si Rochoy Fishing Adventure, shoutout sa iyo. George Fishing TV, shoutout. Dario Anduloy, shoutout. Estranjero 33 Vlog, shoutout. Noel Cruz, shoutout. Pilyong Angler, shoutout. Bata TV Vlog, shoutout. Kay Kabiwas TV, shoutout. Ayena Borja, shoutout. Sir JP Villamor, shoutout. Kay Boss Ching, Arnel Sarmiento, shoutout. Kay Rodolfo Junior de la Torre, shoutout. Andiyan po sila ngayon sa Barangay Cupang, sa Laguna Lake po. Andiyan po sila ngayon. Shoutout po sa inyo. Ano po ba? Shoutout po kay Master Fisherman Vlog, Kapishing, shoutout po. Ramil the Kingfisher, shoutout. At shoutout po kay Gilbong Albino TV, shoutout po. Wala na po akong makita.
Oh, yun, nakadali.
Pwede na. <laughs> Quezon! <laughs> Ooh! <laughs> Mapapauho ka. Ooh! <laughs> Ay! <laughs> Ooh! <laughs> Ma'am, thank you po to sa binigay ninyo. Ito po, nagamit ko ngayon ho dito sa fishing adventure ko sa Laguna Lake ko dito sa Barangay Cupang, Muntinlupa City. Ito po, gamit ko na oh. Sarap po, ma'am. Marami pong salamat sa inyo. Lusong, sarap po kasi nakakabawas ng init. Yung lamig ng tubig. Bawas po yung init. Kaya masarap po lumusong.
<laughs> Lalaki pa.
Woo! Woo!
Isa lang. Isa-isa lang, kuya.
Dalawa! Ayun, alam niya.
Isa-isa lang. Bawal yung isa ay dalawa. Babalik daw yung
Pandaing.
Lipat na mo.
Dalawa, dalawa. <laughs>
Diyan na harvest si Rick kahapon. Ha? Diyan naka 5 kilo kahapon si Rick.
Oo nga eh. Binidyo kasi nakasama ko.
Ah!
Ayun pala.
Update din pala sila kasi.
Rin pala yung kasama ni
Woo! Ay.
Ay ko!
Ulo!
Diretso.
Galing po. Madadagdagan yung buhay natin dito. Ito yung spot natin mga kuya. Para lahat ng ano natin dito, pangit. Pangit na ganda ng spot. Mamalo na nga lang dito natin ng ano, isda, marami kayong mapapalo. Yung sarapan sa dito sa kanila.
Ay! Yan, sige! Oh, laki, uy!
Ay, dala-dalawa ulit.
<laughs> Dalawa, dalawa. <laughs> Uy!
Dalawa
<laughs> Dalawa, dalawa.
Sa Bicol, naubusan ako.
Dalawa, dalawa, guys. Sarap. Sarap ng practice.
Ay, tayo. Ulo! Lalo mo, uy! Naku, na nagwawala na. Huwag ka magwawala. Barangay tayo. Mababarangay tayo. Huwag ka magwawala dito, ha. Ito pa tayo kilala ng barangay captain ko. Pwedeng lumapit, pwedeng lumipat. Kuya Rone, dito kayo Kuya Rone, oh. Kaso tubig nga rin pala ito, eh. Kahit saan nga pala, tubig din yung batuan. Ay, andun si ano, Marjun, kasi Marjun andun, oh.
Oh.
Kuya, andun yung kapulaw.
Oh.
Kachoy!
Uy! Kalalagay lang.
Grabe ka talaga yun.
<laughs> Kalalagay lang.
Dito tayo!
Uy!
<laughs> Mga plaroyo!
Ano, marami na?
Madami na!
<laughs> Ay, nako.
Grabe kuya, no?
Ay, dalawa, oh. Dalawa na naman.
Pangatlong dalawa-dalawa yan eh.
Pero, pandadaing na lang natin to.
Oo, ay sus, ang yan <laughs> kailangan.
Bandaing.
Meron taling may pangmatagalan na ulam. Ba.
Bago no, makagat ka dyan.
Nakakatakot pa din kaya yun doon.
Oh!
Nakyat mo, nababa mo yon?
Hindi, sa babaw lang ako.
Doon sa may ano lang.
May tumulong sa akin dun eh.
Iniispatan ni ano, ni Kuya Boy. Nakakatakot doon pag nagkamali ka talaga ng ano.
Oo.
Wag mo.
Guys, dito po, araw yung ano. Pero tuloy-tuloy naman noong ang kibit niya. Hindi mo kayo maiinip o Oh. Oh. Ayan. Diretso po. Mga kachamba, dito po kami sa may unang kubo. Ito po, bababa lang po kayo. Tapos lalakad po kayo dito may bandang gitna na rin po kasi mababaw po ang tubig. Ang lulusungan nyo po yung mga putik na yun, no, yung ano, para makatawid do kayo dito sa spot na ito. Si Kachoy po ang nakadiscover ho ng spot na ito. Si Roadchoy Fishing Adventure.
Iyaw na naman.
Yun.
Meron din ako ito.
Yan, malaki-laki.
Meron din ako, kuya. Ay, sus. Hindi inabot, kuya. Lastik, kinain lang.
Sarap! Continuation, continuous. Babay muna, kanduli. Night fish, babay muna.
Babay muna, kanduli.
Babay muna, kanduli.
<laughs>
Tsaka night fish. <laughs> Dito muna tayo sa Laguna Lake.
Babay muna night fish, kuya.
Babay muna, night fish, tsaka kanduli.
Babay kanduli. <laughs>
Pero yung kanduli po, praktisan lang po natin doon. Yung mga kibit po kasi ng kanduli at saka ng tilapia, halos magkakaparehas na po.
Twinning ba?
Kaya po masarap din ho mga kanduli.
Oo, eh.
Kaya lang ho, magsasawa naman ho talaga kayo sa panganganduli.
Dapat talaga kasi Maria, awat eh. Ikaw ha. Mas malayo ako, mas malakas.
Kaya babay muna po. Dito po muna tayo.
Sino naman ito?
Pag nagsawa po dito, balik ko ng Sukmon, balik ko ng Shore Lake. Sarap po eh. Tuloy-tuloy. Yes!
Pag retrieve nito may kasama ng padiin ah. <laughs> Kuya, may padiin na pag ni-retrieve ko, sira na tong lock nitong ano ko. Yung nandin. Baka naman dyan, mga koy. May gininto ang puso dyan. <laughs> Uy, ay, patay na naman. Ah! Ano ito, wala. Ay, wala na. Full storage na naman. Buisit talaga ang cellphone na to. Full storage na naman cellphone ko. May oras na namamatay yung ano ko. Mamatay.
Pasko na oh. Ha? Lambat. Lambat na uli. Original na. Oh. Original na tilapia na po. Kaya lang oh, lumalakas ang hangin. Grabe, lakas ng hangin oh dito. Uy, may ano dun oh, namimingwit ayun oh. Kachoy oh.
Ah.
Ayun oh.
Oo nga eh. Nasa gitna sila, no?
Oh. Picture. Oh.
Guys, oh.
Boundary na kuya.
<laughs> Dami na.
Dami na kuya.
Bilis eh.
Ay, gano'n, grabe. Oo, grabe. Lalaki eh. Ang init, tara, uwi na tayo.
<laughs>
Uwi na tayo. Kachoy, uwi na! Uwi na!
Sabi ni Kachoy, uwian na raw. <laughs> Ang lakas na ng init to, ang init.
Wala pa isang oras pa.
Ah, lakas na ng hangin, lakas po ng init.
Ba, lumangin na rin oh.
Baka po pag nag-high tide na, <laughs> hanggang bewang na po, kaya hanggang leeg na po ang tubig. <laughs> Baka maya-maya po, umahon na rin po kami. At sobrang lalim na. Mag-high tide na po eh. Nasa gitna po kami. Ang layo po nung ano, tignan nyo po. Ayun po yung ano, yung pinanggalingan po namin sa taas, oh, ayun po.
Tumataas na kuya eh. Eh, hindi natin alam tong ano area, baka may pumasok.
<laughs> Oh, siya. Huli ka, Diego. Ayan, pati ako huli.
Huli na naman.
Huli, may huli.
May huling yan. Yan ang ginaano pag dalawa hook no kuya.
May huli.
Yun, kuya. Grabe. Nabibigay na itong mga. Teka lang.
Kahit malayo yan, mababaw lang kasa.
<laughs> Uy, ganda, laki. <laughs>
Ubos.
Naubos na. Ay, naubos yung dalawang hook na yung ano.
Ubos.
Ayan, guys. Kaya, kasi,
Sumabit, sumabit.
bigyan ko na ng award. Huli.
Uy, dalawa. Dalawa. Ah! Ayoko na. <laughs> Ayoko na, naalala ko yung ano ko.
Yung content na ayaw mo na.
Oo.
Ayaw mo na. Gusto pa ng isda.
Naalala ko yung ano ko, Kachoy. Sasakyan ko eh.
Ah.
Walang susi eh. Susi ko sana sa tabi ng motor mo eh. Wala eh.
Wala naman susi akin, ano lang yun.
Hindi, yung ano yung kakadena ko.
Diretso sa akin sa ano, yung sa may tawag ito. At
Guys. <laughs> Dami oh. <laughs> Oh.
dito magkapit ka.
Guys, baka mahaba na po tong ating video. Thank you po. Thank you, thank you sa pagsama po sa akin dito. At ako po'y nag-aalala ho dun sa sasakyan ko. Kaya po uuwi na ako. Kasi ang akala ko po, eh, kita po yung sasakyan po natin, yung motor. Eh, hindi naman po, ang layo. Kaya po, di ko po ipagsasapalaran yung ano. Kaya po, guys, thank you, thank you po sa inyong lahat. Sa walang sawa ninyo pagsubaybay. At yung shoutout po natin, sa ano ko na lang po, dyan na lang po sa monitor. Thank you po, thank you po.